Magandang araw, mga kaibigan. Welcome back dito sa ating YouTube channel. At ito ang ikalawang video na ating ilalabas dito sa Juan Library. Ang 10 pinakabrutal na parusa na naitala sa kasaysayan noong unang panahon. Bago ang lahat, maraming salamat sa 15 taong nag-subscribe na. More blessings sa inyo. At this time, try naman nating paabutin sa 50 subscribers. Kaya i-share, like at i-subscribe na rin natin yan. Huwag na rin natin kalimutang i-hit ang notification bell para lagi tayong present sa mga bagong video na ating ilalabas. Huwag na nating pagtagalin pa, mga kaibigan. Narito ang 10 sa pinakabrutal na parusa noong unang panahon. Judas Cradle o mas kilala sa tawag na Judas Chair. Ang torturing device na ito ay unang idinisenyo noong ika-16 na siglo sa Spain para sa mga taong nakagawa ng mabibigat na kasalanan. Para isagawa ang pagpaparusa dito ay kailangang itali ang taong parurusahan ng may harness na kung saan ay nasa ibabaw ng matigas at matulis na kahoy, hugis piramid na upuan. Pauupuin sa ibabaw ng matulis na kahoy ang taong pinarurusahan at doon sa maselang parte ng kanyang katawan, itatapat ang matulis na bagay at dahan-dahang hihilahin ang lubid hanggang sa mamilipit sa sakit. Karaniwang isinasagawa ito ng walang saplot ang taong nagkasala, kaya ang kahihiyan na nadarama nito ay nakadaragdag sakit din sa buong proseso. Nilalagyan din ng pabigat yung mga tali na nakasabit sa paa para mas lalong ramdam ang dahan-dahang pagkapunit ng ari ng tao. Kadalasang tumatagal ng ilang araw ang proseso ng pagpapasakit at sadyang hindi hinuhugasan ng torturing device para magkaroon ng impeksyon ang taong pinarurusahan dito hanggang sa humantong siya sa kanyang mapait na kamatayan. Number 9, The Rack. Ang instrumentong ito ay ginagamit para parusahan at pahirapan ang taong may sala noong unang panahon. Ito ay gawa sa kahoy at may roller at pison. Ito ay hugis pahaba at dito ihihiga ang parurusahan. Iginagapos muna ang mga kamay at mga paa sa magkabilang dulo nito. Ang roller ay may hawakan na parang manibela. Ito ang magsisilbing higpitan para mahatak ang lubid, dahilan para unti-unting mapunit ang mga ligaments ng taong pinahihirapan dito. Ang pinaka-highlight sa parusang ito ay ang malakas na paglagutok ng mga buto dahil sa dislocation at sa sobrang sakit na nararamdaman ng may sala ay kadalasang nawawalan na ito ng malay.
At ang iba pa nga, maririnig mo ang mga hiyaw at pagmamakaawa na kung maaari patay na lang at huwag nang pahirapan pa. Ang ikawalo sa ating listahan ay ang torture by rats. Karaniwang ipinapataw ang ganitong klaseng parusa sa mga taong may kaso ng murder. At pagkatapos, pahihigain ang mga taong may sala at hubot-hubad siyang itatali ng lubid sa ibabaw ng lamesa, saka lalagyan ng mga daga sa ibabaw ng kanyang tiyan at tatakluban ng kulungan. Paiinitin naman ang ibabaw ng kulungan sa pamamagitan ng nagbabagang uling, dahilan para mataranta ang mga daga at maghanap ng pagtataguan. Bubungkalin at kakagatin ng mga daga ang tiyan ng tao hanggang sa tuluyan na ang mga daga ay makapasok sa loob ng tiyan at iba pang parte ng lamang loob ng tao, gaya ng bituka at iba pa. Habang painit ng painit ang kulungan, ay lalong patindi ng patindi ang pagkalkal at pagkagat ng mga daga sa laman loob ng pinarurusahan, hanggang sa hindi na niya ito kayanin dahil sa labis na sakit at hanggang sa mamatay. Ang ikapito sa listahan ng ating brutal punishment ay ang sewing. Sinasabing sa panahon ng medieval period sa bansang Europa, ang mga taong mayroong nagawang mabigat na krimen ang siyang pasok sa parusang sewing. Katulad ng witchcraft, pangangaliwa, murder, o isang sagradong paniniwala at pagnanakaw. Ang paraan ng parusang ito ay lalagariin ang tao hanggang sa kalagitnaang parte ng katawan nito habang nakatiwarik. Sa ganitong paraan, mas tumatagal ang malay ng isang tao at pasakit na nadarama dahil patuloy ang sirkulasyon ng dugo patungo sa utak. Immurement. Ang immurement ay isang paraan ng pagbibigay parusa sa pamamagitan ng pagkulong sa taong may sala at gutumin ito hanggang sa manghina at mamatay. Ang ganitong parusa ay ilalagay ang kriminal sa loob ng isang box o kulungan na walang labasan. Sa ganitong paraan, makakaramdam ang isang kriminal ng panghihina ng katawan dahil sa dehydration, pagkagutom at pagkauhaw. Paalala sa inyo mga kaibigan, ang sunod na larawan ay kuha mismo sa aktwal na parusa ng immurement. Kaya huwag sanang ipapanood ang mga ganitong klase ng video, lalo na sa mga minor de edad.
Ang larawang yan ay kuha noong July 1913 ng isang milyonaryong photographer na si Sir Albert Kahn na naipublish at na-issue ng National Geographic noong 1922 na may caption na "Mongolian Prisoner in a Box." Ang babaeng nasa larawan ay nagkasala ng adultery at pinatawan ng parusang immurement. Escapism. Isa ito sa pinakaunang pagpaparusa sa bansang Persya. Kung ikaw ay nakagawa ng isang mabigat na krimen, gaya ng pagpatay at pagtraidor sa gobyerno, ikaw ay parurusahan nito. Ang kriminal ay ilalagay sa bangka at sa ayaw at sa gusto nito ay paiinumin din ito ng gatas at honey. Dahilan para ma-attract ang iba't ibang uri ng insekto dahil dudumi ng dudumi ang tao. Bubuhusan din sila ng honey sa kanilang katawan, dahilan para lapitan sila ng mga bubuyog. Sa malawak na lawa, karaniwang isinasagawa ito para mas lalong expose ang mga kriminal sa pag-atake ng iba't ibang uri ng insekto. Tumatagal ng ilang araw ang parusang ito. Ibig sabihin, sa bawat kagat ng mga bubuyog at insekto ay walang oras na sakit ang nararamdaman nila dito. Hindi sa pag-inom ng gatas at honey o pagkagat ng mga insekto ang kadalasang ikinamamatay ng kriminal, kundi ang mga insekto na dadapo sa kanila na magdadala ng maggots at gagawing itlugan ang kanilang katawan. At iyon ay ang kakain sa kanilang mga laman na dahilan ng kanilang kamatayan. Breaking wheel o execution wheel, kilala rin sa tawag na Catherine wheel. Ang paraan ng parusang ito ay kadalasang isinasagawa sa mga pampublikong lugar para mas lalong hiyain ang kriminal. Kung sakali namang tumagal ka at mabuhay ka pa sa parusang ito, ay mas nanaisin mo nalang mamatay dahil sa hirap na dinanas at labis na panghihina at kahihiyan. Ang hugis gulong na ito ay gawa sa kahoy at dito ilalagay ang may sala at gagapusin. Ipinapataw ang parusang ito sa mga taong nakapatay at pagkatapos, habang nakagapos ang taong may sala, ay paulit-ulit itong hahambalusin ng berdugo ng kahoy hanggang sa mabasag at madurog ang kanilang mga buto sa ribs, braso, binti at sa ibang parte pa ng katawan. Kadalasang tumatagal ang ilang araw ang parusang ito hanggang sa umabot na nga sa puntong bawian na ng buhay ang kriminal.
Ang ikatlo sa ating listahan ay ang lingchi o dahan-dahang pagbalat ng buhay sa isang tao. Ang parusang ito ay sinasagawa sa bansang China at ang taong pinarurusahan nito ay makakatikim ng napakaraming hiwa sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Pagkaubos ng dugo ang nagiging sanhi ng pagkamatay ng tao. At ang taong inatasan para magsagawa nito ay dahan-dahang tutuklapin ang balat at laman, hindi para patayin, kundi para lalong dagdagan ang sakit nito. Sinasabi noong 10th century, unang ginawa ang ganitong parusa. Pero sa dami ng tumututol sa hindi makataong parusang ito, ay ipinatigil ito noong 1905. Binibigyan din minsan ng opium ang may sala para mamanhid ang katawan habang binabalatan ng buhay. Ang lingchi ay isa sa mga brutal na paraan ng pagpaparusa na naitala sa kasaysayan. Kasama sa prosesong ito ay ang pagputol ng mga daliri sa kamay at mga paa, ari at itlog ng pinarurusahan kung lalaki ang nagkasala. Nung panahon naman ng Ming Dynasty, umabot ng 3,000 hiwa sa iba't ibang parte ng katawan hanggang sa tuluyang mamatay. Kilala rin ang lingchi sa tawag na the death by a thousand cut. Ang ikalawa sa listahan ay ang isa sa pinakamasakit na parusa ay ang head crusher. Malamang may idea ka na kung para saan ang parusang ito na ibinibigay sa mga taong nagkasala noon. Head crusher, ang parusang ito ay pinapataw ng mga Espanyol noong unang panahon. Ipinapatong ang hugis bao na bakal sa ulo ng kriminal. Pinaiikot ang hawakan na bagay, dahilan para pigain ang ulo ng tao hanggang sa matanggalan ng mga ngipin. At kasunod nito, habang hinihigpitan ang bakal, luluwa din ang mga mata at kasunod naman ay ang pagpisa ng bungo, dahilan para madurog at lumuwa ang utak nito. Dumako na nga tayo sa pinakahuli sa ating listahan ng brutal punishment ay ang The Brazen Bull, isang execution apparatus na yari sa tanso na may hugis bull or baka. Ang aparatong ito ay ginawa sa Greece at ang hugis bakang ito ay may bukasan at dito sapilitang ipapasok ang taong nagkasala. Ang proseso ng parusang ito ay ginagamitan ng apoy, maglalagay ng mga kahoy at dayami sa ilalim na parte ng aparatong ito. At dito hahayaang maluto ang taong may sala. Habang painit ng painit sa loob, ay palakas naman ang palakas ang paghiyaw at paghingi ng tulong at pagmamakaawa ng taong nasa loob nito.
Labis na pahirap ang mararanasan mo sa loob dahil dito ka unti-unting lulutuin. Maririnig ang pagsigaw ng tao sa loob ay mistulang sigaw naman ng baka ang maririnig ng mga tao sa labas. Magsisilbing musical instrument ang baka sa pandinig ng mga tao. At sa pagkawala naman ng sigaw sa loob, palatandaan na patay na ang taong pinarurusahan. Mga kaibigan, kung sa inyong palagay, kung aling number dyan sa 10 nating brutal punishment ang may pinakamasakit na parusa, ay hinihingi ko ang inyong komento at pakisubscribe nyo na din yan at i-like. Samahan nyo akong paabutin sa 50 subscribers ang channel na ito. Maraming salamat sa inyong suporta. Asahan ninyo na marami pa tayong videos na ilalabas. Isang mapagpalang araw mga kaibigan sa ating lahat. At shoutout muli sa ating 15